Nag-inspeksyon ang mga senador sa ilang special class B P O na nagbibigay serbisyo sa gaming operations sa ibang bansa. Giit ng PAGCOR, hindi matutulad ang mga ito sa mga POGO. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Ipinakita ng PAGCOR sa mga senador ang dalawang tinaguriang special class ng Business Process Outsourcing o B P O sa Pasay City kanina para patunayang hindi POGO ang nag-ooperate rito. Ito ay mga B P O na nagbibigay ng support services sa gaming operation sa ibang bansa tulad ng marketing, administrative at customer service. Sa unang kumpanyang ininspeksyon, may isang daang empleyado na karamihan ay mga Pilipino na nagbibigay suporta sa gaming operation sa Australia. Ganyan din ang lagay sa ikalawang kumpanya. Ang pinagkaiba lang, nasa isang libo ang empleyado rito at sa United Kingdom ang aktwal na betting o pagtataya.
Wala naman silang ginagawang illegal at lahat naman yan. Ba- Basically, business process outsourcing sa gaming industry abroad. So, mm. yun lang yan. Kung legal naman at uh, na, na, nagbibigay naman ng trabaho sa ating mga kababayan at wala namang hindi naman labag sa batas natin at uh, hindi and, and even abroad, itong mga kumpanya ay listed companies abroad at napakahigpit ng regulation abroad, uh, pati dito. Kaya and nakita ko talaga.
Giit naman ni PAGCOR Chairman Al Tengco, mahigpit sila sa mga B P O na ito.
Hindi po dapat bumaba ninety-five percent ng manggagawa rito ay dapat Filipino. Hindi din po natin pinapayagan sila na bigyan, mabigyan ng isang lisensya kung hindi sila magpapakita ng isang live contract na nagmumula sa isang kumpanyang overseas.
one hundred thousand U S dollars o nasa five point six million pesos kada taon ang kita ng gobyerno mula sa B P O Special Class. Sa kasalukuyan, may limang libong Pilipinong nagtatrabaho sa labing apat na Special Class B P O sa bansa. Ayon sa PAGCOR, may sampu pa raw na nag-a-apply sa kanila para sa permit. Malaking bagay nga raw ang mga ito, hindi lang sa ekonomiya, kundi sa kabuhayan ng ating mga kababayan. Kaya umaasa sila na hindi masasama ang mga ito sa binubuong executive order ng palasyo para sa pagpapaalis ng mga POGO sa Pilipinas. Kung tutuusin, isa raw ang mga special class na B P O sa mga pwedeng paglipatan ng mga Pilipinong mawawala ng trabaho dahil sa POGO ban. Sa pinakahuling tala ng PAGCOR, apatnapu't isa na lang ang Internet Gaming Licensee o I G L sa Pilipinas. Nasa twenty-eight thousand na Pilipino at twenty-six thousand na dayuhan mula sa iba't ibang bansa ang bilang ng mga manggagawa nito na apektado ng POGO ban. Sa tingin ni Senator Win Gatchalian, pwedeng sumalo ang e-gaming sa mawawalang kita ng pamahalaan mula sa POGO ban. Pero dapat daw tiyaking matibay ang regulasyon para rito.
Pag nagbigay ka ng fake name, pwede ka rin magbigay ng fake age.
So kung mga bata eh ma-addict dito sa e-gaming at hindi nila babantayan to, lalala at lalala to.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.